Hi guys, shout out sa mga followers and viewers. Thank you for watching. Kanta, kantahin ko itong say sang solyap mo. Bakit kapag tumitingin ka na ko ako? Bakit kapag lumalapit ka kumakabog ang puso ko? Bakit kapag nandito ka sumasaya ang araw ko? Lahat ng bagay sa mundo walang gulo. Bakit kapag nakikita ka parang nasa ulap ako? Bakit kapag kausap kita na utal utal sa'yo? Bakit kapag nandito ka nababaliw ako? Nababaliw sa tuwang ang puso ko. Sa isang sulyap mo nabihag ako para bang himalang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo nabighani ako na balot ng pag-asa puso. Sa isang sulyap mo nalaman ng totoo ang sarap mabuhay punong puno ng kulay. Sa isang sulyap mo ayos na ako. Sa isang sulyap mo napaibig ako. Bakit kapag kasama kitang mundo ko'y nag-iiba? Bakit kapag kapiling kita ang puso ko'y sumisigla? Bakit kapag nandito ka problema ko'y nabubura? Ikaw ang aking pag-asa at ang tanging ligaya. Sa isang sulyap mo'y nabihag ako para bang himalan ito sa isang sulyap mo na bighani ako na balot ng pag-asa puso sa isang sulyap mo na ang totoo ang sarap mabuhay punong puno ng kulay sa isang sulyap mo ayos na ako sa isang sulyap mo na ako sa isang sulyap mo ay nabihag ako para manghima isang sulyap mo na ako na balot ang pag-asa puso sa isang sulyap mo na laman ang totoo ang sarap mabuhay punong-puno ng kulay sa isang sulyap mo ayos na ako sa isang sulyap mo na paibig ako Sa isang sulyap mo ayos na ako Sa isang sulyap mo na paibig ako Ay, hindi ko kabisado to guys Practice lang